Personal na binisita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga naapektuhang pamilya bunsod ng pananalasa ng bagyong Opong sa Masbate. Kasabay niyan, inilatag din ng Pangulo ang kanyang mga plano para tulungan ang muling pagbangon ng probinsya. Si JB Piedragosa sa detalye.
Sa kanyang naging pagbisita sa probinsya ng Masbate, pinangunahan ni Pangulong Marcos Jr. ang pag-inspeksyon sa ilang mga nasirang establishmento kabilang na ang Masbate Provincial Hospital at Nursery Elementary School na nagsilbing evacuation center para sa mga pamilyang nawala ng tirahan bunsod ng pananalasa ng bagyong Opong.
Overwhelming ang damage dito. Talagang ang sabi sa akin, kahit yung mga matatanda dito sa Masbate, wala silang naaalala na bagyo na ganito kalakas na dumaan dito sa Masbate. Kaya we have to do a lot of work para ma-recover lahat, makabawi ang tao.
Kaugnay niyan, pinangunahan din ng Pangulo ang pamamahagi ng tulong sa mga apektadong pamilya katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Nauna na rito ang family food packs mula sa DSWD at Philippine Charity Sweepstakes Office. Naghatid din ng karagdagang generators ang Pangulo upang matugunan ang mga pangangailangan ng hospital sa probinsya. Gayon din ang pagde-deploy ng water purification units at food racks upang masiguro ang malinis na inuming tubig at pagkain para sa mga residente. Pinag-utos na rin ng Pangulo ang agarang pag-release ng nasa 100 million LGSF na gagamitin sa rehabilitasyon ng Masbate. Naglaan naman ang Department of Labor and Employment ng mahigit 20 million na tupad funds para sa Cash for Work at Livelihood Aids. Bukod pa rito, namahagi rin ng cash assistance ang Pangulo upang matugunan ang mga personal na pangangailangan ng mga apektadong pamilya. Pagtitiyak ni Pangulong Marcos Jr., nakaagapay ang pamahalaan hanggang sa muling makabangon ang mga residente sa probinsya.
Huwag po kayo mag-alala at andito po kami at kung ano yung pangangailangan nyo, pagkain, gamot, cash, kung ano man, ay nandito po tayo para tulungan kayo.
Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, JB Piedragosa, Congress News.